China, nanggalaiti ulit. Dahil sa pinirmahan ni Donald Trump ang isang batas na may kinalaman sa kanilang pakikipag-ugnayan sa Taiwan, hindi nakatiis ang mga Chinese na magprotesta at magpahayag ng kanilang galit. Ikinagalak ng mga Taiwanese ang executive order mula sa Estados Unidos, pati ang Japan ay natuwa rin sa naganap kamakailan lang. Pero bakit nga ba hindi matanggap ng mga Intsik ang ginawa ni Trump? Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang tunay na dahilan bakit nagagalit ang China hindi lang sa nilalaman ng batas, subalit dahil sa pangitain nito na simula na ang pagbabago sa pinagkakaingatan nilang status quo. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Pagdating sa usapan hinggil sa Southeast Asia, bihira lamang ang nakakaalam sa tinatawag na status quo sa pagitan ng Taiwan at ng China. Kapag sinabing status quo, ibig sabihin ay ang kasalukuyang katayuan ng mga bagay-bagay. Kung ano ang napag-aregluhan ay iyan na. Base ito sa binansag na One China Principle na nagsasabing ang Taiwan ay pagmamayari ng China. Sinundan ito ng tinatawag na One China Policy. Ibig sabihin, ang kinikilala lamang na pamahalaan ay ang gobyerno ng mainland China, ang mga komunista. Sino mang kumikilala sa One China Policy ay sumasang-ayon sa sinasabing status quo na ang kasalukuyang katayuan ay walang lehitimong gobyerno sa Taiwan. At isa sa kumikilala dito ay ang Estados Unidos. Upang maunawaan kung bakit nagkaganito ang status quo sa pagitan ng China at Taiwan, kailangan bumalik limampung taon na ang nakararaan.
Noong mga huling bahagi ng nineteen seventies, panahong maganda pa ang relasyon ng dalawang higanting bansa ng Estados Unidos at ng China. Napagkasunduan ang makasaysayang status quo para sa Southeast Asia, kung saan nabuhay ang tinatawag na One China Policy. Isa itong patakarang magtatakda ng pamahalaang kinikilala ng Estados Unidos bilang lehitimong gobyerno ng China ay ang People's Republic of China sa Beijing at hindi ang pamahalaan sa Taipei. Nabigyan ng lakas ng loob ang mga komunista na magdeklara sa buong mundo na sila talaga ang nagmamayari sa isla ng Taiwan. Siyempre dahil sa nasa likod nila ang Amerika noong panahong iyon, lahat ng bansa ay sumang-ayon sa kasunduan. Mula noong taong nineteen seventy-nine, lahat ng bansa ay umiiwas na makipag-ugnayan sa Taiwan hinggil sa politika. Hindi kinikilala ng sinuman na mayroong gobyerno ang Taiwan. Kaya hindi ito pinayagang magkaroon ng embahada sa ibang bansa. Pinagbawalan din itong sumali sa mga international organization katulad ng United Nations at W H O. Wala din itong mga treaty sa ibang bansa. Ang pinakamalubha dito ay, kung magkakagera, walang kakampi sa Taiwan. Dahil sa One China Policy, naetsepwera ang Taiwan sa buong mundo. Dahil sa pagsuporta ng Amerika sa One China Policy, lahat ng kaibigan ng U S ay naging kaibigan din ng China at lahat ng kalaban ay naging kalaban. Habang bumabagsak ang ekonomiya sa Taiwan dahil sa iniwan sila ng ibang bansa sa takot na magagalit ang China at ang Amerika. Gayunpaman, meron pa ring unofficial relations ang Taiwan sa U S sa pangkalakalan dahil dati na silang nagbebentahan ng produkto, mga programang palitan sa kultura at edukasyon, pakikipagtulungan sa seguridad sa ilalim ng Taiwan Relations Act. Pero pagdating sa politika, mariing pinagbabawal ang pakikipag-ugnayan. Ginamit ng U S ang patakaran ng One China Policy para panatilihin ang status quo na pwedeng makipagkalakal sa Taiwan pero bawal ang suportang politikal. Ilang dekada naging masaya ang mga Intsik, pero sabi nga nila, ang lahat ay may katapusan. Lahat ay nagbago nang dumating si Trump. Binalita sa Taipei Times bago matapos ang taong twenty twenty na pumasok sa U S Congress ang Taiwan Assurance Act. Kung maaaprobahan, sa ilalim ng batas na ito, magiging regular na ang pagbebenta at paglipat ng armas sa Taiwan. Susuportahan ang pakikilahok ng Taiwan sa mga international organizations. Dahil dito, nanggalaiti ang China.
Dahil sa ginawa ni Trump, nagpahayag ng galit ang China sa paglapastangan sa kanila. Pero hindi naman nagtagal dahil patapos na ang termino ni Trump. Nagalak ang mga komunista sa pag-alis ni Trump sa pagkapangulo dahil hindi na kailanman mababago ang One China Policy. Sa wakas ay kikilalanin na ng buong mundo na ang Taiwan ay nasa ilalim ng pamamahala nila. Isang malaking tagumpay ito para sa mga Intsik. Subalit isang deja vu ang nasaksihan dahil heto na naman at nabalik si Trump ngayon with a vengeance. Dahil sa unang taon pa lang ay binalik na ni Trump ang Taiwan Assurance Law para masiguro na mapapasabatas ito at magagawa. Ikatlo ng Disyembre twenty twenty-five, pinirmahan ni Trump ang Taiwan Assurance Implementation. Dito, mangiyak-ngiyak ang mga Intsik. Ilang araw lang ang nakalipas ay kumalat agad ang balita sa buong Asya. Pinahayag sa Focus Taiwan noong ikatlo ng Disyembre na pinirmahan na nga ni Trump ang Taiwan Assurance Law. Sinabi na ito ay may mga binago mula sa unang batas noong twenty twenty. Inulat din niya sa Japan Kyodo News na ang pagpirma ni Trump sa bagong batas ay magpapalapit sa relasyon ng U S at Taiwan. Kasama sa orihinal na batas na obligado ang U S State Department na i-review at i-update bawat limang taon ang patakaran kung paano sila makikipag-ugnayan sa Taiwan. Bagamat sa mata ng nakararami, ito ay tila maliit na bagay lamang. Pero sa mga Intsik, hindi lamang malalim ang ibig sabihin nito. Masakit din. Dahil kung kikilalanin ng Amerika ang Taiwanese government, isa itong malaking sampal. Dahil sa mga nangyari, para na ring sinabi ng Amerika na wala silang pakialam sa mga pinagsasasabi ng China. Isa itong paglapastangan sa mga komunista. At ang kinababahala ay kapag nagsimula ang Amerika, susunod ang buong kanluran. At heto na nga ang naganap. Binalita sa Straits Times na nagreklamo ang China sa European Union dahil sa pinayagang magsalita si Taiwanese Vice President Hsiao Bi-khim sa harap ng samahan.
Ayon din sa ulat, nagsumite ang China ng isang protesta sa European Parliament dahil sa naging pagbisita at talumpati ng Taiwan Independence Politician. At ito ay naganap sa loob mismo ng gusali ng naturang institusyon. Ikinagalit ng China ang panawagan ng Taiwan na suportahan ang pagkilala sa kanilang self-ruled island. Ang pahayag ng Taiwan sa E U ay mahalaga, lalo pa at napirmahan na ni Trump ang Taiwan Assurance Law. Pangitain ito ng muling pagtibay ng suporta ng U S at ng Europa, hindi lamang sa Taiwan, pati na rin sa demokrasya, sa kalayaan at karapatang pantao. Posibleng isang normalization ng pakikipag-ugnayan ang patutunguhan nito at mababaligtad ang status quo. Baka ang maeche puwera ngayon ay ang China. Pero katulad ng dati, nagpahayag ng galit ang China sa ginawa ni Trump at iginiit ng kanilang foreign ministry spokesperson na ang Taiwan ay bahagi ng teritoryo ng China. At ang anumang opisyal na pakikipag-ugnayan rito ay paglalabag sa kanilang red line. Ito yung panakot ng China na kapag lumagpas ka sa guhit, mararanasan mo ang kanilang bagsik. Binalaan ng mga komunista ang Amerika na huwag silang magbigay ng maling senyales sa mga grupong gustong maging independyente ang Taiwan. Pero ang tanong, matakot kaya ang Amerika? Nagalak ang pamunuan sa Taiwan dahil sa kasunduan at siguradong sa mga darating na araw, magkakaroon na ng mahalagang papel ang Taiwan pagdating sa politikal na ugnayan sa buong mundo. Ang ulat sa Awani International na natuwa nga ang Taiwan pero nagalit ang China. Dahil ito sa pagpirma ni Trump sa bagong batas at ayon sa balita, mariing tinutulan ng China ang anumang uri ng politikal na pakikipag-ugnayan sa pagitan ng Estados Unidos at ng Taiwan Region of China. Sinabi na ang usapin ng independent Taiwan ay hindi palalampasin ng China ng basta-basta. Binalita sa Anadolu Agency na matapos pirmahan ni Trump yung batas ng Taiwan Assurance Law, giniit ng China na dapat manghawakan ng Amerika ang kasunduan ng One China Principle at tigilan na raw ang pakikipag-ugnayan nito sa Taiwan. Ang pahayag na ito ay may halong panakot dahil mahilig manakot ang mga Intsik kapag nadidihado, lalo na kapag tungkol ito sa Taiwan. Marami ang naniniwala na magbabalik na naman ang trade war ng Amerika at ng China upang makaganti sa ginawa ni Trump. Ito ang kanilang taktika, tit for tat. Malamang na hindi hahayaan ng China dahil sa kung mawawala sa kanilang kamay ang Taiwan, mapepeligro ang seguridad ng buong bansa.
Anong aral ang mapupulot dito? Ikinatuwa ng mga Taiwanese ang executive order mula sa Estados Unidos, pero nanggalaiti ang China dahil sa pinirmahan ni Donald Trump ang Taiwan Assurance Law. Subalit hindi ito ang dahilan kung bakit bad trip talaga ang China. Ang pagpirma ay malaking senyales para sa lahat na hindi habang buhay ay maaari kang manakot at hindi habang buhay ay lahat sa'yo'y luluhod. Darating ang oras na ang iyong kinakawawa ay magigising sa katotohanan ng lahat ay pantay-pantay. Hindi ba't ang sabi? Nanginginig ang siga sa baryo kapag may siga ring kaanyo. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.